Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. MSG Channel.
Isang mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe kina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, subscribe po natin sila. Sila ang Matubang family na handang tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. For today's video ay patungkol po sa debut ni Carla. May mga wishes ang mga Kalingap Angels kay Carla. Alam naman po natin na si Rheina ay siya ang unang prinsesa ng Kalingap. Panoorin at pakinggan po natin ang wish ni Rheina para kay Carla.
Palakpakan naman natin, mga kaibigan. And of course, we'll be hearing another message coming from Rheina.
Ako mag-aral sa lahat-lahat. Ano pangalan namin?
Thank you very much, Rheina. Nako, syempre nakakaantig damdamin.
So ayan po si Rheina mga kalingap at mga kaibigan, napakalaki na talaga ang improvement ni Rheina. Kaya na niyang makipagsabayan sa mga kasama niyang angels. Nagawa niya ring mag-wish sa 18th birthday ni Carla. Sana tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling, yung balik sa normal ang kanyang buhay. Konting-konti na lang Rheina, gumaling ka na ng lubusan. Sobrang proud si Kalingaprab sa nakita niyang kakayahan ni Rheina. Marami ang napahanga kay Rheina at isa na ako dyan. Maraming salamat po Kalingaprab sa walang sawang pagtulong kay Rheina. Salamat din kay Ate Roda na siyang pangalawang ina ni Rheina. Maalaga, mapagmahal at hindi susuko. Maraming salamat Kuya Val at Ate Edna at sa lahat ng sponsors, viewers at supporters. Mapanood ang kabuoang video sa YouTube channel ni Kalingaprab, at pakisubscribe na rin ang inyong abang lingkod. God bless everyone.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the